Sermon ang inabot ng mga opisyal ng PhilHealth sa Senado araw ng Miyerkules dahil sa isyu ng paglipat ng excess funds nito sa National Treasury. Sa isang pagdinig, tinawag ni Senator Bong Go na boy promise si PhilHealth C E O Emmanuel Ledesma Junior dahil sa marami na anya itong pangako na di natutupad. Isinumbat ni Go na kundi lang sumabog ang kontrobersya ng PhilHealth kaugnay sa di tamang paggastos ng pondo na nagresulta ng bilyong pisong halaga ng unused funds ay di ito mag-aatubili na gawin ang kanilang mandato.
Eh kung, kung tinaasan nyo, no, sinabay nyo nung Pebrero yung sinasabi mong thirty percent, eh kung tinaasan mo na ng eighty percent, nakinabang pa ang Pilipino, nakinabang pa yung mga mahirap, hindi pa na naging excess fund, hindi na walis.
This year. Yes po.
Nung na, na-discover na meron kayong excess funds, doon nakita na meron kayong reserve fund.
Yes po.
Doon nagka-problema.
Pero sa kabila nito ay nanghinayang naman ang chairman ng Senate Committee on Health and Demography na si Go kaugnay sa zero budget na binigay ng Kongreso sa PhilHealth subsidy para sa susunod na taon. Naniniwala ang senador na maaapektuhan dito ang mga mahihirap na Pilipino na nangangailangan ng tulong sa kanilang kalusugan. Ang zero budget anya sa PhilHealth subsidy ay di makatarungan. Sa panig naman ng PhilHealth ay tiniyak ni Ledesma na masiserbisyuhan pa rin ang mga beneficiary nito sa twenty twenty-five sa kabila ng zero budget sila sa subsidy. Sa isang video message, ipinagmalaki ni Ledesma na aabot sa five hundred billion pesos ang kanilang excess fund o naipong pondo na maaaring gamitin sa susunod na taon. Ibinida rin ni Ledesma na sa susunod na taon ay magkakaroon din sila ng increased benefit packages para sa mga beneficiary na tinatayang aabot sa two hundred eighty-four billion pesos.
Allow me to assure everyone that PhilHealth will continue to pay for the health benefits of all Filipinos, with or without government subsidy. It is our goal to finance the best care and benefits available.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Val Divina Gracia, S M N I News.
Grabe yun, no?
Alright, so yun, uh, mga partners.
Alam mo, sa totoo lang, partner, no? Alam, oh, react lang ako dyan.
Mm, mm, sige.
Sa totoo lang, ang kakapal kasi din talaga ng mukha nitong mga
Mm.
Totoo.
taga-PhilHealth na to.
Mm-hmm.
Kasi considering na tayo ay nasa private sector, eh, tayo ay naguhulog dito. Ang taas ng kaltas, mga bossing, dito sa ano na to ha, sa PhilHealth na to.
Mm-hmm.
As in dumoble na uh, from yung dating binabayaran natin. Tapos kapag ka magki-claim ka naman, lagi ka namang tinitipid ng mga ano ng kanilang mga officers, yung mga nag uh, nagko-compute ng iyong mga case rates, sa totoo lang.
Mm-hmm.
Pero hindi enough 'yon, mga partner, para tanggalan ng budget ito. Bakit kaya itong sila Grace Poe tsaka yung mga senador na pabor dito sa pagtatanggal ng budget sa PhilHealth, bakit kaya hindi na lang nila i-require or hindi na lang sila manawagan ng pagre-resign dito sa hepe ng PhilHealth.
Yan.
Di ba bakit kailangan ang mag-sacrifice kung galit sila sa pamumuno ng sa pamunuan ng PhilHealth dahil sa mismanagement ng budget? Bakit hindi na lang nila hikayatin ang gobyerno at yung mga nagtalaga sa mga tao na to na tanggalin na itong mga ito dahil hindi po sila epektibong mga namumuno diyan?
Mm.
Bakit kailangan magsakripisyo yung mga mamamayang Pilipino doon sa pagtatanggal nila ng budget para lang mabigyan ng leksyon itong mga pulpol na namumuno dyan sa PhilHealth? Sana ganoon na lang ang ginawa natin, revamp, tanggalin lahat, palitan ng bago. Lahat naman kayang ano, eh, gawin yung mga trabaho nila eh.
Yes.
Tapos, seamless, gagana lahat, di ba mga bossing?
Yes, tama ka dyan, partner. Ano? At uh, ang nakakarindi nga dito, mag nagkakaroon ng unused funds ang uh, PhilHealth, hindi ho ba? Pero kung babalikan po natin ngayon at uh, base sa aking research, ano, may mga unpaid na claims pa pala since uh, pandemic uh, season na hindi nababayaran sa PhilHealth.
Malaki, malaki partner, malaki.
Oo, napakalaki. Napakalaki. So, imbis na sana itong unused fund, yung ibinabalik sa Treasury, hindi sana ibinayad na lang ito sa PhilHealth para kahit papaano uh, mabawas-bawasan yung utang ng gobyerno sa PhilHealth, hindi ho ba? Sa pamamagitan ng, uh, siyempre, eh, kailangan eh, sisiyasatin muna kung tama ba.
Mm.
Pero ako hindi ako naniniwala na parang uh, na, nabinbin itong mga claims na ito dahil daw uh, kulang sa mga sa mga rekisito, sa mga requirements and all that. Napakadali lang naman matukoy kung yung requirements na yan is uh, valid or uh, invalid. At sa ang nakakatawa pa, mga partners, ano, tayong mga uh, kinakaltasan buwan-buwan sa PhilHealth na yan, eh tayo ay nagtitiis at uh, sigurado ako, nag-iingat tayo na hindi magkasakit dahil kahit papaano, sabi nga nila, mas maganda na na hindi natin nagagamit ang PhilHealth kaysa nagagamit. Kasi ibig sabihin, pag nagamit natin yan, nagkasakit tayo. So tayo, kung todo tayo sa pag-iingat, pagtitipid and all that, pero nabalitaan natin, may nagplano pala, mga partners, na gumastos ng one hundred thirty-seven million pesos para lang sa kanilang anniversary. Biruin mo ha, one hundred thirty-seven million pesos ang gagastusin nitong PhilHealth para lang sa kanilang anniversary.
Ay, grabe.
Ano to? Ha? Buong Pilipinas ang magsi-celebrate ng inyong anniversary dahil one hundred thirty-seven million. At nung binasa ko yung mga item sa, sa mga item, kaya nag-total siya ng one hundred thirty-seven million, meron pa dun sa mask, meron pa sa mga tokens, t-shirt, jackets, tumbler, payong, lahat nandun na nagkakahalaga ng one giveaways at may mga papremyo pa doon na nakala, nakalaan.
Giveaways. Give, giveaways and bonuses, yeah.
Yan, partner. Uh, partner, uh, oh.
Hindi, I mean, okay lang naman yun, Master Judea eh.
Mm-hmm.
Oh, okay lang naman yun, Master Judea, na mag-celebrate ng ano ng uh, mga ng party.
Yes.
Kaya lang hindi ba eh nagsalita ang presidente natin kamakailan na maging frugal tayo or maging matipid tayo sa pag ano, yung kumbaga maging sensitive tayo dahil marami tayo mga kababayan na lubog pa rin sa baha ngayon, na kailangan isipin din natin yung kanilang kapakanan na tayo nagse-celebrate tapos sila hindi.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Parang ganun eh.
Yes.
So ito talagang gobyerno to, ano eh, puros mga lip service talaga ito mga to, puro mga sinungaling talaga eh.
<laughs>
Puro mga sinungaling ito mga. Pero mga partner, nung panahon ni P R D, alam nila na malaki ang budget ng PhilHealth eh.
Mm-hmm.
Kaya matatandaan ninyo, nung panahon ni P R D, hindi ba yung serbisyong dialysis?
Yan.
Eh, inano yan? Yung serbisyong dialysis talagang kung hindi mo nilibre ni P R D yan nung panahon niya eh. At saka ano, at saka mga bossing, uh, yung mga indigents natin na automatic na naging ng members ng PhilHealth. Malaking bagay yun nung panahon ni P R D kasi na ano yun, na, naiisakatuparan yun eh. Dati kasi kailangan ikaw ay member ng PhilHealth, nagtatrabaho ka at naghulog ka para maging member ka, para ikaw ay maka ano, makapag-benefit from uh, yung kanilang ano, yung kanilang mga pondo.
Mm-hmm. Yes.
Pero nung panahon ni P R D, ginawa niyang automatic na members lahat ng Pilipino ng PhilHealth.
Mm-hmm. Lahat.
Kaya may trabaho ka, kaya wala.
Correct.
Dahil nga nakita niya may budget ito. Kaya nga ang problema talaga dito mga bossing, yung mga namumuno dyan sa PhilHealth, hindi po yung ano, hindi po yung mga nagko-contribute sa PhilHealth.
Yun.
Kaya kailangan talaga ayusin nila yan. Alisin talaga nila yung mga yan kasi kahit na anong gawin mo, kung bulok yung mga namumuno, wala mangyayari. Hindi magbabago yan mga partner.
Tama.
Correct ka dyan. Correct ka dyan, ha?
Pabor ako dun sa sinabi ni uh, Boss Dada na yun kasi parang ano lang yun eh. Parang yung presidente natin ngayon, walang kwenta.
Mm. Mm.
Diba? O tingnan mo, lahat ng nangyayari ngayon, wala rin kwenta.
Na. <laughs> Yan.
So ganun, ganun din lang din yan dun sa may PhilHealth.
Yan.
Kung yung uh, mismong namumuno doon, hindi niya nagagampanan ng maayos yung kanyang trabaho, ganun, ang, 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 ang pinakamagandang gawin doon, tanggalin, palitan.
Yan. Pati presidente.
Pati yung presidente. <laughs> Hindi, tsaka ito ah, isa pa
<laughs>
Ng PhilHealth.
sa ano dyan, oh, ng PhilHealth.
Pwede lang, PhilHealth.
Hindi pa ako tapos eh.
Oo.
Oh, kaya ang ano pa dito, isa pa, ang bilis-bilis nilang magbawas sa mga sahod ng mga tao dyan sa PhilHealth na yan.
Mm-hmm.
Tapos ang napakahirap ano dyan, napakahirap mag, uh, uh, kapag ano mo na, pag magtag doon, loan,
Mag-claim.
Magki-claim.
mag-claim.
Mag-claim.
Oo.
Oo, dyan eh. Isa pa dapat na trabahuhin nila yan eh.
Mm-hmm.
Nabawasan nila yung mga pahirap sa mga sa mga oh, tama yung mga requirements na inaano nila sa mga tao kasi nga kadalasan minsan ito masakit man pakinggan pero minsan ha, Patay na yung pasyente.
Requirements ba?
Hindi pa tapos yung paglalakad sa ano ng PhilHealth.
Eh, uh, totoo yan, totoo yan.
Correct. Totoo yan. Totoo yan. Oo.
Pero Jay, alam mo ah, yan ano yan, uh, yan yung isa sa mga ikinurak ni ano eh, ni Senator Bong Go, kaya nga nagkaroon ng Malasakit Center.
Yan.
Mm.
Sinimplify niya yung proseso.
Mm.
Oo, which is alam din natin na yung Malasakit Center, dinidefund din nila. Kasi alam nila na napakaganda rin tong Malasakit Center na ito, and ang Malasakit Center somewhat kahit na yan ay ano brainchild ni ano ni Bong Go, eh alam nila na tatak Duterte yan.
Yes.
Mm.
Correct.
And anything anything na merong Duterte sa ano sa kanyang di ano sa kanyang uh, pro, konektado sa mga Duterte, eh talagang bababuyin nila yan.
Oo. Connected.
Kaya kung makikita niyo as far, kung di ako nagkakamali, eh unti-unti nilang ano unti-unti nilang pinapatay yung supply nitong Malasakit Center na ito na talagang alam natin na maraming nat natutulungan na kasi nga, di ba, pag Malasakit Center, PhilHealth, dati Jay Guevara, napakaraming hinahanap sa PhilHealth, pero nung
Yan. Oh.
Mm.
nagkaroon ng Malasakit Center ni Senator Bong Go, one-stop shop na yan, ang dali nang mag-claim.
Mm-hmm.
O kaya lang, di natin alam yung hindi natin alam ngayon kung uh, paano sitwasyon. Kasi
Tsaka
Okay.
ang ang ganda sana ng ang ganda sana ng Malasakit Center kasi i-ex, i-expand sana yan ni ni Senator Bong Go hanggang sa mga private hospitals eh.
Ayan.
O, so kung naging ano sana yan, kung magtutuloy-tuloy sana yan, popondohan sana, hindi papatayin yan ng mga namumulitika sa uh, gobyerno, eh para talaga sa mamamayang Pilipino, mapapakinabangan yan. Abot kamay sana yung magan yung ano eh, yung magandang healthcare system.
At ito, ah, uh, ito mga partners, ano, talagang sinasakal talaga nila yung mga Duterte at itong Malasakit Center ni Senator Bong Go.
Di ba mga partner?
At kung mapapansin natin, uh, D S W D, Department of Health, PAGCOR, at saka yung PhilHealth, yan po ay mga ka, uh, kasama ng Malasakit Center.
D O H.
So i- pinag-isa ni Senator Bong Go, Bong Go yung mga ahensya na yan para madali na na malapitan ng mga tao para kung halimbawa hingi sila ng tulong para sa kanilang kalusugan.
Mm.
Pero kung makikita nyo, yung D S W D binawasan ng pondo, yung pa PhilHealth ah, hindi binigyan ah, ng pondo, zero, at yung PAGCOR, hindi naman natin ano masyado yan. At yung P C S O sa kanila na rin yan, pati yung D O H sa kanila na rin yan. Kumbaga, kontrolado nila lahat at talagang pinipilay talaga nila lahat ng mga kaalyado ni uh, ni Pangulong Duterte, katulad nito ni Senator Bong Go.
Mm.
Kasi eto nga, ano, pag walang budget yan, mga kababayan, pag walang budget ang, uh, halimbawa, PhilHealth, D S W D, at itong Department of Health, so ibig sabihin lang niyan ay magiging limitado lang ang tulong na maibibigay ng Malasakit Center. So ano ang magiging kalabasan, kalalabasan nito? Kapag lumapit ang Pilipino sa Malasakit Center at hindi sila makakuha ng tulong, of course, magagalit ngayon yan, magtatampo kay Senator Bong Go at sa Malasakit Center So ang ending niyan, eh syempre, baka mamaya hindi ka na iboto kasi hindi mo kami natulungan. Pero eto, lilinawin lang natin na hindi po kasalanan ni Senator Bong Go yan. Dahil si Senator Bong Go, gumawa yan ng kapamaraanan para mapadali ang trabaho at paglalakad ng mga papeles ng mga Pilipino. Pero ito naman, ng mga nasa gobyerno natin, eh inilalayo yan, mga kababayan. Inilalayo sa pamamagitan ng pagbawas ng pondo sa mga agency na karugtong nitong Malasakit Center katulad ng D S W D at katulad ng PhilHealth. So ito, at sa tingin ko, may ano eh, may halong politika rin itong nangyayari ito at buti na lang medyo nahiya pa sila ng konti at inatras yung collaboration ng PhilHealth at saka ng Tingog.
Oh.
Jay.
Tsaka ano ah, ah,
Pati Malasakit Center, ano, mga partner, pati yata Malasakit Center, wala, tinatanggalan na rin ng, ng budget.
Ay, yes.
Ba, gaano ba kaimportante yung budget ng ano, ng Malasakit Center? Kasi syempre, ano yan eh, isa po yan.
Mm-hmm.
Syempre, ano yan, meron mga inuupahan yan ng mga espasyo. May mga taong binabayaran yan para mag-organize noong one-stop shop na uh, sistema na yan.
Mm-hmm. Mm.
So, kailangan ng budget niyan, kailangan ng pera niyan. Pag tinanggalan mo ng budget yan, magbabawas na ng mga opisina yan.
Yes.
Kasi syempre, magko-cost cutting yan. Magbabawas na yan ng mga headcounts ng mga trabahante nila hanggang sa maging basura na yung serbisyo, masisira talaga ang mga Duterte.
Correct. At ito, partner, ha?
ako sa tingin ko ah, ah, talagang ito ay political strategy na naman nila.
Sige, ikaw muna, Jay. Mm.
Dahil alam naman nila kapag, katulad nung sinabi mo kanina, Master, may mga iilan dyan ng mga Pilipino kapag walang naitulong na sa kanilang malasakit dahil wala ngang pondo, eh magagalit kay Senator Bong Go.
Ah. Mm-hmm. Yes.
Ay alam naman natin na tumatakbo si Senator Bong Go ng, uh, sa pagiging senator.
Yes. Mm-mm.
Tsaka ito, hoy, mahiya-hiya naman kayo.
Mm-mm.
Ay di hamak na mas maraming natulungan ng Malasakit Center kaysa, kaysa sa inyo. Eh, uh, kaysa kayo ng mga humahadlang dyan sa pondo ng ano na yan.
Mm-mm.
Kaya, ano yan eh, parang ginawa lang nilang uh, uh, display na naman yung PhilHealth na yan para makapunta sila sa Malasakit eh. Para doon nila, para sirain nila yan.
Oo.
Malamang ang uh, yan ang nakikita kong uh, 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 gagawin nila dyan. Samantalang may, may ano rito, may komento si uh, Marites Inue.
Basahin mo yan. Mm-mm. Inuwi.
ten years akong nagbayad ng PhilHealth. One time ako na ospital, twenty-four K ang bill ko. three K lang ang kaltas ng PhilHealth. Grabe yun ah. Useless ang PhilHealth is basura. three years na ako stop hindi nagbabayad. Ngayon, ano to?
Nanakawin lang.
Nanakawin lang.
Ah, 'di ba? Medyo hindi maganda yung uh, experience ng ating kababayan, ha?
Komento po yun ha. Komento po ng uh, ano yun ha, ng supporters.
Ah, ng uh, supporter natin at mga viewers natin, ano?
Oh, mga viewers.
Pero regarding doon sa Malasakit Center, uh, positibo pa rin si Pasian, si Pastor tuloy. Mamaya si Pastor pag-usapan natin. At uh, medyo excited na ako pag-usapan ng mga gagawin ni Pastor. Pero ito, sa Malasakit Center, Ah, positibo pa rin si Senator Bong Go dahil ang sabi niya dito, may bago siyang post kanina, tuloy-tuloy ang tulong medikal mula sa Malasakit Centers. At ito yung alinsunod sa Republic Act number one one four six three o ang Malasakit Center Act, maaaring dumulog ang nangangailangan ng medical assistance sa re- uh, registered social worker o medical social services ng ospital na meron ito. So ito mga kababayan, inilalaban po ito. Kahit pilit na binabagsak ay inilalaban po ito ni Senator Bong Go para, ito kasi eh, eh, Mister Malasakit niya eh.
Mm.
Gusto nilang tanggalin yung uh, title ni Senator Bong Go na Mister Malasakit sa pamamagitan ng pagdidiskaril ng kanyang Malasakit Center.
Meron nga ng ano eh, meron nga vlogger.
Oo.
Sabi niya eh, kaya uh, okay lang daw na matanggal yan, yung Malasakit Center.
Bakit? Oo.
Diyan daw na ano, diyan daw yumayaman si Senator Bong Go.
<laughs>
Sabi ko, oy, hindi pa hindi pa ano yan, hindi pa uh, politiko si Senator Bong Go.
Politiko.
May ano na yan sa buhay nila, hindi na nila kailangan yung mga ganyan na yan. At matatandaan nyo, si P R R D pa mismo nagsabi niyan na uh, hindi pa nagiging politiko or hindi pa nagiging se- uh, senator yang si uh, Senator Bong Go, eh, mayaman na yan. May, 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 uh, tsaka negosyante yan.
Negosyante yan eh.
O, kaya kayo mag-ano kayo. Tsaka ito ah, parang hindi kayo natulungan ng ano ah, ng Malasakit Center ah.
Mm.
Kung makapagsalita kayo na okay lang na mawala sa inyo. Eh, o, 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 mahirap lang magsalita kasi yung, yung vlogger na yon, kilala ko yun eh.
Oo.
Tapos yung anak niya, dinadala niya doon, Malasakit Center din ang napapakinabangan niya.
Ang tibay na mukha eh, no?
Oo, tapos ngayon eh, dahil sa pera, gusto mong mawala ang ano, mal, ma, ma, ang Malasakit Center.
Oo. Oo. Pero ano eh.
Ang gaba, dili magsaba, ika nga,
Nagsaba.
Yan.
Oo.
yung mga ano na yan, yung mga uh, naggumagawa ng mga peking balita uh, patungkol sa mga Duterte at uh, para sirain ng mga Duterte, eh, sooner or later makukuha din nila yung kanilang ano, yung <laughs> kanilang mga gaba.
Totoo.
The price.
Oh, pero considering na consider, napakaganda nitong, hindi maganda kasi talaga itong ano, Malasakit Center na to. Kahit ano pang sabihin nila, napakarami natulungan nito.
Mm. Totoo.
Isa rin ako sa natulungan nito kasi Uh, nung nagkakaroon, nagkaroon ng COVID yung nanay ko, nailapit ko rin dito. Talagang napakahusay nitong Malasakit Center ni uh, pa, ni Senator Bong Go.
Yes.
At marami pa akong mga kasa, mga kaibigan na nailapit na rin dito at natulungan nitong Malasakit Center na ito. Kaya hindi nila pwedeng sabihin na walang natutulungan ito.
Yan.
Maganda nga itong Malasakit Center kasi one-stop shop eh. Ganyan din, ganyan din yung mga
Isahan lang.
Oo.
Apollo Quiboloy. Uh, parang gusto niyang paanakin yung sistema na ganito eh, na yung magkakasama na sa isang lugar.
Mm.
O, katulad niyan, di ba si Pastor Apollo Quiboloy, meron siyang plano na yung mga doktor pupunta na sa mga liblib na lugar, hindi para mag-ano, hindi para magantay ng may lalapit sa kanila, kundi sila na yung magbabahay-bahay para maghanap ng mga taong pwede nilang ano, pwede nilang i-check up dahil alam
Maghanap na may sakit.
Mm.
naman natin problemang malaki yan ng mga Pilipino, hindi makapagpa-check up kahit may nararamdaman na, iniinuman na ng kung ano-anong gamot, hindi ba, para ano lang, para mairaos lang, pero hindi naman talaga tama yung prosesong ginagawa nila, kaya ganyan din. And then si Pastor Apollo Quiboloy, magtatayo din siya ng grupo ng mga abogado na tutulong doon sa mga walang kapasidad na mag-hire ng mga abogado nilang sarili.
Oo.
So ano to eh, alam mo yung, yung mga ganitong magagandang proyekto, manganganak at manganganak at manganganak, maglalagay lang tayo ng matinong tao sa posisyon.
Mm. Katulad lang din yan ng ano eh.
Correct.
Uh, halos sa uh, magkakamukha yan yung katulad ng proyekto ng mga Duterte, yung sa passport na ginawang ten years, di ba?
Ayun, ten years. Driver's license.
Napadali. Driver's license. So ganyan din yun sa malasakit, halos pinagkaisa na. Kasi uh, talaga naman kahit naman sino magsalita, uh, kahit sino tanungin, eh talagang nahihirapan yan lalo sa mga proseso ng mga ganyan, no? Kaya na, uh, yung, uh, yung malasakit na yan, huwag niyong hadlangan yan, huwag niyong, huwag niyong ano, huwag niyong sirain. Napakala, napakadaming natutulungan ng mga Pilipino yan, Master.
Okay. So yun na, uh, napaka-importante po ng boses ng taong bayan, ano. Kasi tingnan nyo, uh, nagkaroon po ng uh, nagkaroon po ng epekto yung pagsasalita natin regarding dito sa PhilHealth. Kasi kung patuloy po tayo mananahimik, hindi po natin sila kakalampagin. Sigurado at sigurado, sa ayaw natin at sa gusto, itutuloy nila yung mga plano nila, lalo-lalo na sa pera ng taong bayan, yung mga budget na yan. At dahil marami ang nagsasalita, nagtutulong-tulong tayo, mas marami nagsasalita, mas maraming sumisigaw, mas malakas ang posibilidad na tayo ay maririnig ng kinauukulan. Katulad ng nangyari ngayon, yung pag-atras ng tingog at yung pag, uh, pag-antala, pag, uh, pagpaliban ng pagpirma ng budget. Kasi nga, hindi po talaga tama yung mga, uh, yung mga pag, pag, pagbibigay o paghahati-hati sa pera ng gobyerno.
Hmm.
Kaya patuloy po tayong magmasid, mga kababayan, kasi baka mamaya mabudol na naman tayo, baka mamaya uh, pinapalamig lang, tapos eh, ganun pa rin pala mangyayari. Kaya patuloy dapat tayo na magbabantay dahil tayo mga Pilipino, ordinaryo ka man uh, o tinatawag na middle class o mayaman, lahat po tayo dapat may partisipasyon sa, partisipasyon sa ating bansa dahil lahat tayo ay mga Pilipino. Bawat isang Pilipino, ikaw ay may, ka, uh, may kapangyarihan para sa pagbabago ng bansang ito.
Di ba yung tingog, uh, salitang
Uh, ang tingog ay salitang Bisaya yan na ang uh, sigaw, boses, boses.
Bisaya na sigaw, no?
Oo.
Ah, tapos kay Martin yan.
Sa, sa asawa niya. Sa kanila yan, na party list.
Sa asawa niya. Ah, tugma eh.
Oo.
Alam mo kung bakit?
Oo. Bakit?
Hey!
Eh, ah, tumimo, tumingog.
<laughs> Oh, tumingog eh.
<laughs> Oh. Pero may basahin muna tayo dito, no? Liz, galing to kay Lizelle Mabi, no? Naoperahan sa kamay ang husband ko. one hundred eighty-seven K, five K lang <laughs> nabawas sa PhilHealth. Ang tagal na kami member ng PhilHealth, kainis, di ba?
Grabe naman.
Tapos, hindi lang yan ha, papipilahin ka, no? Papipilahin ka ng mga ilang oras, pagkahababa, kung ano-ano ang hihingin sa'yo, tapos ayun na pala ibibigay sa'yo. Ma- mapapamura ka talaga eh.
Magkamali lang. Um, ano lang, magkamali lang ng isang spell sa pangalan mo.
Oo.
Back to ano ka na naman. Kung <laughs> punta ka na naman ulit.
Wala, punta ka ng P S A. Magbago mo yan, P S A, kuha ka na.
Hindi, yun ang ano eh.
<laughs> Oo.
Mga partner, yun ang maganda sa Malasakit Center. Kasi usually kapag ikaw ay na hospital, PhilHealth lang talaga yung ano mo.
Ah.
Hmm.
Sa PhilHealth ka lang talaga pwede makahingi ng, makahingi ng tulong. Pero
Hmm.
Yes.
dahil nga yung Malasakit Center ay one-stop shop, kaya mas malaki yung nababawas kasi alam naman ni Senator Bong Go eh, na hindi kaya ng PhilHealth i-cover lahat ng mga bills ng mga pasyente.
Mm.
Kaya nga, since itong mga ahensya na ito, yung mga kasamang ahensya dyan sa Malasakit Center ay talaga namang nagbibigay ng tulong medikal sa mga tao, talagang inano niya yun, kinonsolidate niya yun, eh, sina pinagsama-sama niya yun sa isang lugar para hindi lang PhilHealth yung maano mo, makapag-benefit ka.
Ah.
Makapag-benefit ka sa PAGCOR, sa P C S O, at kung saan-saan pang mga ahensya na nagbibigay naman talaga or mandato talaga nila yung pagbibigay ng tulong. Kasi katulad yan, yung sinasabi ni Lizelle Mabi, PhilHealth, yung nabawas lang sa kanya. Eh kung sa private ano, hospital siya nagpaano, sa private hospital siya nagpa-opera, tapos PhilHealth lang talaga yung ano, yung eligible ka kasi um, Malasakit Center nasa public uh, hospital lang eh.
Yes. Public lang yun.
Kaya nga ang ganda sana kung matutuloy nito, mapupunta to hanggang sa mga private hospitals.
Correct.
Malaking ano, kabawasan to sa paghihirap natin sa pagbabayad ng bills, mga bossing.
Yeah.
Alam mo, marami akong kaibigan dito sa Amerika, ah, nasa Amerika na gusto na nilang mag-retire sa Pilipinas, pero alam mo ang kinakatakot nila?
Healthcare system.
Healthcare system. Kasi daw, palpak ang healthcare system sa Pilipinas, di kumpara sa ibang bansa.
Correct.
Alam mo nung ano, nung nandun tayo sa Davao, 'di ba may kaibigan ako dun na si uh, si si engineer, si, si architect, si architect uh, J R, yan.
Mm. Ah. Engineer. Ay, architect ba ano? Oo.
Naituro niya sa akin yung isang hospital dun eh, na si Senator Bong Go uh, ang nagpagawa.
Mm. Ah, libre pinagawa ni Senator Bong Go.
Libre. Oo.
Pero hindi yan pinapabalita.
Tsaka hindi lang ha, meron din kay P R R D, meron din kay V P Sara.
Oo.
Kanya-kanya na ano yun, may, may ano pa yun, may mga ano na hospital doon sa Davao.
Oo. Pero hindi nila binabalita yon.
Libre.
Hindi nila pinagmamalaki, hindi nila pinagyayabang.
No, hindi nila, hindi, hindi minsan, hindi nga natin narinig na pinagyabang nila Senator Bong Go yun.
Oo. Yan. Sa ito ah, et,
Hindi naman kasi dapat pinagyayabang pagtrabaho mo eh.
correct.
Oo, tama.
Oo. Hindi.
Kapag yun ang, kapag yun ang mandato mo, hindi mo dapat ipagmayabang. Dapat nga, ano eh, dapat nga itanong mo, itanong mo sa taong bayan kung masaya ba sila sa trabaho mo. Hindi mo dapat pinagmaya, ipinagyayabang
Mm.
Yan.
yung trabaho mo.
Correct. Hindi katulad ngayon na wala pang nagagawa, eh, pinagyayabang na eh.
Yun, tama.
Yung mga ngayon, wala pa nagagawa, eh, pinapangako pa na lang pa lang nila, iniyayabang na.
Mm.
Kaya nga ito ah, balikan natin ng konti yung PhilHealth, no? Uh, sa kinauukulan, lalong-lalo na sa presidente ng Pilipinas, na kahit papaano, sana eh, maliwanagan ang kanyang pag-iisip na, na i-veto etong mga budget-budget na ito sa iba't ibang sangay ng gobyerno dahil hindi po talaga tama. Yung PhilHealth, napaka-importante po niyan sa mamamayang Pilipino.
Ang ano kasi, ang siste kasi dito, mga partners, eh, hindi sila nagdaan sa kahirapan ng buhay eh. Hindi sila, hindi sila ng problema sa ipambabayad sa ospital pag sila ay nagkakasakit kasi mayayaman. Hindi katulad natin ng mga ordinaryong Pilipino na bawat sentimo sa tuwing nagkakasakit tayo ay napakahalaga pambili ng gamot. Kaya dapat, kung paparusahan nyo ang PhilHealth, tanggalin nyo yung mga namumuno dyan.
Yon.
Tanggalin nyo, palitan nyo ng, uh, pa, ng matino para hindi naman babagsak doon sa mga contributor, sa mga uh, ordinaryong Pilipino na kinakaltasan sa kanyang beneficiaries, na kinakaltasan ng swe- sa sweldo buwan-buwan, yung burden.
Beneficiaries. Yeah.
Ha? Idinamay nyo eh. Gusto nyo parusahan ng PhilHealth, pero ang tiyak na apektado dito ay yung mga ordinaryong Pilipino. Dahil yan, pahihirapan nyo sila. Eh, sumusweldo yung mga yan ng limpak-limpak ng salapi eh. At nakapag-establish na yan ang buhay nila. Eh, etong mga magkakasakit ng mga ordinaryong Pilipino, saan yan kukuha ng pampagamot nila? Kundi, diyan sa PhilHealth na tanging inaasahan.
Kay Grace Poe.
O yan, Grace Poe na yan ha. Isa yan sa pumirma na a zero budget ha. Ang uh, tawag dito, ang PhilHealth.
Lahat tayo, <laughs> lahat tayo tumakbo kay Grace Poe.
Oo.
Si, baka si Grace Poe magbibigay ng <laughs> pang ano,
Oo.
Budget.
Okay.
pang budget sa atin.
Oh, kay Grace Poe tayo. Basta pag-uusapan natin yan kung sino ang mga pumirma, dahil the fact na pumirma sila, ibig sabihin sila ay walang pakialam sa mga nagkakasakit ng mga ordinaryong Pilipino.
Biglang may pumasok sa uh, mahiwa, sa matalino kong utak.
Partner. Oh, sige. Yan, bitawan mo.
<laughs>
Bitawan mo yan.
Biglang may pumasok bigla.
Sige, birthday birthday mo naman
<laughs>
Birthday ko naman, di ba?
ngayon.
Oo, oo.
Birthday mo naman.
Oo, sabi nila pag birthday, pagbigyan eh.
Sige, oo.
Oo, ikaw bida ngayon.
Kasi, kasi nung dati, may, na, may nasabi si V P Sara na gustong katkungan na yung ano ng uh, O B P or anang uh, DepEd, uh, sa, sa DepEd data yung budget.
Mm. Department of Education.
Oo.
Oh.
Oo.
So hindi pumayag.
Insertion, insertion. Oh, insertion.
Oo, hindi pumayag si V P Sara, di ba? So baka mamaya, eto nga, yung pumasok sa utak ko, eh baka ganun ang gustong gawin, gawin dyan sa PhilHealth. Baka lang ha, baka yun ang gustong gawin sa PhilHealth, kaso hindi pumayag yung ano, ano ng PhilHealth.
Oo. Hindi rin pumayag. Pwede, no? Oo, pwede.
Pwedeng ganun.
Kasi ganun ang nangyayari. Pag hindi ka pumayag, pahirapan ka.
Oo. Eh, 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 syempre, hindi ka nila control eh.
Pasasakitan ka. O pagka, kumon pagka kumontra ka, eh, yayariin ka.
Mm-hmm.
Ganyan ang problema. Kaya nga, ngayon, dahil dyan sa budget-budget twenty twenty-five uh, budget na yan, may mga nagrarally-rally na. Yan nga sinasabi natin, kapag kitinuloy nyo yan, mas dadami pa yan. Ha? Mas dadami pa ang sisigaw sa kalsada dahil hindi na eh. Hindi na to usapin politika na dilawan ka, pinklawan ka, Duterte supporter ka. Ito ay usapin na ng mga ordinaryong Pilipino, kabuhayan at uh, kaligtasan ng ating mga Pilipino. Ha? So, hindi na po natin ina iniisip dapat yung politika dito. Magtulong-tulong tayo para sa ikakaayos. Eh, pagkatapos niyan, pag naayos na ating bansa, o dito maglaban-laban ulit tayo sa politika, hindi ho ba? Partner? Oo.
Mm, may tanong ako, may tanong <laughs> ako. Kasi 'di ba itong PhilHealth uh, just uh, recently kinuha ito ng Malacanang, yung
Oo.
Mm.
pangangalaga rito. Tama ba?
Ah.
Natuloy ba yun?
Hindi, hindi siya natuloy.
Hindi ko alam kung na... Ah, hindi natuloy.
Hindi siya natuloy.
Okay.
Oo.
Pero kung mapapansin ninyo itong PhilHealth, nagrereklamo ba sila na tinanggalan sila ng budget?
Hindi naman. Oo.
Hindi sila nagrereklamo, di ba?
Oo.
Alam niyo kung bakit?
Oo.
<laughs> Alam niyo kung bakit?
Ah, sige, sige nga, i-booking mo na.
Uh, hindi, hindi.
Bakit, bakit?
Kasi lang, balita, balita lang natin na yung isa sa mga kamag-anak nila nakaupo rito.
Ah. Ay, nako po.
Ah!
Yari tayo dyan. So, ibig
Kaya,
So kung isa sa mga kamag-anak nila nakaupo dyan, tanggalan sila ng budget para ilagay sa ayu-ayuda nila, mag-ano na lang, mag, oh, sige, okay lang yan.
sabihin, ah,
Magagano na lang yung mga ano.
may pakimkim na lang siguro.
Oh, yung mga, pwedeng ano, pwedeng may pakimkim
mga naambunan.
Oo.
or pwedeng ano na, pwedeng, oh, sige, gusto niyo yan eh, trip niyo yan. Total, kayo naman naglagay sa akin din. Sige, gawin niyo ng lahat ng gusto niyo. Pwedeng ganun.
Good observation, Boss
Mm.
Bahala na tao, bahala na ang tao mag ano, bahala na ang tao mag uh, pag mag-isip.
T, no? Mag-isip, mag-analyze.
Pero kung titingnan ninyo, narinig nyo ba ang PhilHealth na nagreklamo? Makikita nyo pa nga yung presidente ng PhilHealth nangangako pa eh na magbibigay pa rin sila ng serbisyong malupit eh.
Yes.
So parang ginajustify pa ng PhilHealth na okay lang yun, na walang budget.
Yan. Well, very good, very good observation, Boss Dada. Kasi kahit wala nga tayo na, talaga nakikita na nagre-reklamo eh. Gagastos pa nga daw sila, plano eh. Gagastos pa sila ng one hundred thirty-seven million.
Hmm.
Kaya lang, nabuking sa Senado. Kaya yung corruption ngayon parang wala na eh. Ah, parang ordinaryong ah, gawain na lang para sa karamihan sa mga politiko. Kaya nakakahiya ang Pilipinas kung ito ay makakarating sa ibang bansa, no?
Ano?
Sa mga ah, karatig nating bansa o kung saan pang bansa, nakakahiya ito eh.
Patras.
Paatras tayo. Mm.